Good afternoon guys, good afternoon. Ito na tayo guys sa ano guys, sasakyan guys, kay magpunta na tayo doon sa bili namin na lupa guys sa ano, sa kuan lang, katabi lang ng lupa namin doon sa ano, sa syudad. Pero kuan lang ito guys. Ito guys ang pambayad namin guys. Kasi kuan man, hulog-hulugan lang namin nga lupa guys. Nakauna na kami guys og 700 guys. O ito ang ano, idagdag ko ngayon nga buwan kasi ang usapan kasi namin guys, magbigay ako bawat buwan ng 50,000, pero hindi ko nakabigay mga 3 buwan ito. Ito ang akong ibigay ngayon sa kanila, balik 3 buwan na kuan guys, pang dagdag kay para maimpas na nako guys yung ano guys, yung lupa guys. 1M kasi guys yung binta nila sa amin. So ginano ko guys, ginahulog-hulugan ko na lang guys kay dili ko kayang kasan. Salamat guys sa inyong ano guys, sa inyong panood guys. Ito guys, panglupa lang ito guys, para nga may mamana din sa ating pamilya guys. Daghang salamat guys sa panood.